Sa Manila Midnight, bawat kwento'y bumubulong sa dilim, mga kababalaghan, hiwaga, at katotohanang ayaw mong paniwalaan pero di mo rin kayang kalimutan. Ngayong gabi, ating babalikan ang isang pamilyar na lugar sa mga taga-South ng Metro Manila. Isang mall na dinadalaw araw-araw ng libo-libong tao, pero may mga gabi raw na may ibang dumadalaw dito. Hindi tao. Hindi rin lubos na nawala. Ito ang kwento ng Starmall Alabang, at ang sinehang binalot ng takot, mga aninong di matahimik, at mga bulong na di mo alam kung saan nanggagaling. Sinehan ng mga multo. Isang Sabado ng gabi, pasado alas 10, isang magkasintahan ang pumasok sa Cinema 3 ng Starmall. Huling full show ng isang sikat na horror movie. Sabi nila, ang pinakamagandang paraan daw para manood ng katatakutan ay sa madilim at tahimik na sinehan. Hindi nila alam, may mas nakakatakot pa pala kaysa sa pelikula. Habang nakaupo ang dalawa sa bandang gitna, napansin nilang tila puno ang sinehan. Rinig nila ang mahihinang tawa, may paubo-ubo pa nga. Sa isang eksena ng pelikula na sobrang tahimik, tila may narinig silang sabay-sabay na paghinga sa paligid. Natural lang, siguro ay nanonood lang talaga ang ibang tao. Ngunit nang matapos ang palabas at bumukas ang ilaw, wala. Sila lang pala ang nasa loob. Walang ibang tao. Walang ibang umupo sa mga likuran. Ang mga tunog na kanina'y parang normal ay biglang naging mali. At ang pinaka nakakakilabot, nakita ng babae sa cellphone niya, bago siya nag-record ng eksena mula sa screen, may mga siluetang animoy nanonood din. 5. 6, pero wala sa mga yon ang nasa paligid pagbukas ng ilaw.
Mga lalaki sa barong. Isa namang security guard ang nakaduty bandang hatinggabi. Sinicheck niya ang mga exits sa likod ng sinehan. Routine check kung tawagin. Paglingon niya sa hallway patungo sa Cinema 2, may nakita siyang 10 lalaking nakasuot ng puting barong, tahimik na naglalakad papasok sa sinehan. Malinis ang kilos, halos sabay-sabay pa ang galaw. Nilapitan niya para sabihan na sarado na ang sinehan. Pero nang buksan niya ang pinto, wala ni isa sa loob. Hinanap niya sa mga cubicle, sa likod ng screen, pati sa storage, pero walang bakas na may pumasok. Nang i-check ang CCTV, kinabukasan, nakita nila ang guard. Nakita ang pagbukas ng pinto, pero sa footage, wala siyang kausap. Wala ring dumaan sa hallway. Ang bata sa loob ng sinehan. May isang empleyado sa snack bar ng sinehan ang nagsabing isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, nadaanan niya ang Cinema 5 na bukas pa ang pinto. Patay na ang ilaw pero may mahina raw na iyak ng bata mula sa loob. Tinawag niya ito, "Baby. Nasaan si mami mo?" Wala siyang narinig na sagot pero patuloy ang mahinang paghikbi. Pagpasok niya para hanapin ito, biglang nagsara ang pinto sa likod niya. Nang magliwanag ang emergency light, nakita niyang may nakaupo sa mismong gitna ng sinehan. Bata. Mga 5 taong gulang. Nakatingin lang. Walang imik. Lumapit siya ng konti, pero nang ipikit niya ang mata niya, wala na ito.
Walang mukha sa selfie.
Dalawang college student ang nag-selfie sa loob ng sinehan habang naghihintay ng movie. Nagkatawanan pa sila dahil puro empty seats sa likod nila. Pero nung i-preview nila ang litrato, may isa pang mukha sa gitna nila. Hindi nila kilala. Hindi rin nila napansin habang kuha ang litrato. Mabangis ang tingin nito, parang galit na galit. Ang mas nakakapangilabot,
Wala itong mata.
Puro itim lang ang nasa loob ng mga mata nito. Nagpable sila kinabukasan. At ang phone? Hindi na nila nagamit ulit. Nagsiselfie daw ito mag-isa tuwing gabi. Sementeryo sa ilalim. Ang lugar kung saan nakatayo ang Star Mall ngayon, ayon sa ilang matatanda sa Muntinlupa, ay dating sementeryo. Lumang libingan ng mga taga-Alabang na sinara noong dekada 70. May mga balitang hindi lahat ng labi ay nailipat. At ang ibang kaluluwa, ayon sa ilang sensitibo, ay nananatili kung saan sila huling inilibing. At saan ka ba pwedeng manahimik kung hindi sa isang madilim na sinehan? Tahimik. Walang istorbo. Para bang sadyang para sa kanila. Bulong ng mga naiwang kaluluwa. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa Starmall Alabang, lalo na kung gabi na at maisipan mong manood ng sine, tingnan mong mabuti kung sino ang nasa tabi mo. Baka wala sa CCTV ang mukha nila. Baka may marinig kang pumalakpak sa bandang likod, kahit wala kang nakikitang tao. At kung biglang lumamig ang paligid mo, kahit walang aircon na bukas, baka hindi lang ikaw ang nanonood. Sa Manila Midnight, maraming kwento ang hindi basta-basta sinasabi sa liwanag. Pero sa dilim, doon sila bumubulong. Sa dilim, doon sila muling nabubuhay. Ito ang Manila Midnight. Kung may kwento kang di mo maipaliwanag o karanasang gusto mong ibahagi, iwan mo sa dilim at kami ang magdadala sa liwanag nito. Hanggang sa susunod na kwento. Matulog ka ng mahimbing.
Kung kaya mo.